Sa kasama niya, sa kasama ni Tita Edith. Hanggang dun sa dulo na yon. Ayan, kay Tita Edith, nakalabing isa siya. Sa kasama niya, nakakatatlong na hanggang makakaisandaan na daw. Kay Tita Edith na pinatanim ay kulang 1 kilo. Ito daw ay sa kabila naman ay 1 kilo ang nataniman ay ayun, simula doon sa dulo, yun sa melona na yun. Hanggang dito, hanggang dyan, hanggang dyan. Yung kay Tita Edith na kulang 1 kilo, siyam na maliit na pitak ganyan. Ayan, isa doon. Dito, dalawa yung nakuha. At ayun, yung kay Tita Edith. Kulang 1 kilo yung kanyang pinabuto. Pero dito, 1 kilo ang pinabuto simula dun sa melona hanggang dito. Ayan pa sa, ayan, saka dun sa taas. Ang 1 kilo. 1 kilo yan.